Good morning. Ayan na lasagna kagabi na binigay ng aking uh, neighbor. Ayan, kagabi. Hindi namin nakain kasi ano na, kumain na kami kaya almusal namin guys. Ito ngayon. May kanin naman kami kaya lang uh, wala kaming ulam. So ito yung almusal namin guys. Ayan. Lasagna, sarap niya. Thank you, Lord, sa iyong luto. Ayan, uli, ngayon uli ako nakatikim ng lasagna. Ayan guys, ay galing sa rep. So, no need na initin. Mas masarap ngayon malamig kainin. Ilagay ko muna sa dito sa lamesa. Ako ay meron pang gagawin dito yan. Maglalaba ako ngayong umaga. Kasi may init na. Yung aking anak ay may online class. Ngayon umaga ay transport strike na. Transport na uh, strike daw. So, ibang school walang pasok. Ayan guys, tayo ay mag-almusal uh, muna.